Hindi mangyayari magiging political neutral yung mga yan sapagkat mangingibabaw pa rin yung pagkakaibigan nila. Ngayon, mas maganda dyan, wag na lang padaluhin mga kababayan ko o tatanggalan ng bisa ang pagiging senador, ang senator judge nila sa impeachment. Yun ang pinaka-the best doon mga kababayan. Tuloy!
Nasa Senate Rules of Impeachment ang political neutrality.
Ayan, nasa Senator of Impeachment rule.
Pag binasa natin yung rules of impeachment, ilang beses nakasulat doon na dapat maging pantay, dapat maging impartial, dapat walang kinikilingan.
Yan si Senator Win, oh. Correct, mga kababayan ko. Kaya pala mga kababayan ko, mahirap pagkatiwalaan ng senador sa pagdating sa impeachment kasi kung sino yung kaalyado nila, poprotektahan nila.
Isa dun sa key rules nila ay ang pag-observe ng political neutrality.
Yan, political neutrality. Eh, paano nga magiging political neutrality ang mga yan? Because they are under in one party. Mga kababayan ko, may partido sila na binubuo at yung partido nila na yon ang pinoprotektahan nila, mga kababayan.